Mga karos, good morning. Good morning po. Magandang araw po sa ating lahat. Yan, araw ng mga puso. Happy Valentine's Day po. Bali, February 14. Yan, araw po ng Miyerkules. Ayun na, dumaan yung truck ng basura. So, nakafocus tayo ngayon dito sa third project natin dito sa Phase 4 Lumina Homes. Na kumuha po tayo ng tao para isegregate po itong mga kalat natin dito. So ito po mga kalat na to ay panambak lang at saka nahaluan ng mga basura galing doon sa mga materyales, yung mga karton, yung mga plastic. So pinapa-segregate natin tapos ipapaschedule po natin ngayon ang hakot panambak. Okay, bali yung ibang tropa o yung ibang gumagawa dun sa fourth project natin ay nandito po ngayon. Ayun si Kuya Dindo, good morning po.
Good morning!
Yeah, good morning. Hindi ka makasigaw na, daming tao. <laughs> Naubusan ka na ng boses. <laughs> Pare-pareha tayo. Ayan, ano kasi kami doon. All out kami doon sa pa-celebrate or pa-despedida ni Ma'am Tet. Ayan, ingat po ma'am. Maraming maraming salamat ulit. Kita na lang po tayo sa susunod. So bali ang assignment namin dito, installation ng kornisa, accessories, paint retouching, at saka yung sa bubong. So lagi kong nasasabi noon, ayan na, kinukuha na ni Kuya Dindo yung ating mga hagdanan. Lagi kong sinasabi noon, babalikan ko pa po yung ano rito, yung mga dapat kong makita dito sa bubong. Tapos, final paint ng roof guard. Yan. Ayan, pasok tayo rito. Segregation muna. Ayan, segregation. Ayan yung ibang mga gamit. Nilalabas na namin. Ayun si Kuya Joy, good morning po.
Good morning po sa inyo lahat.
Yeah, good morning.
God bless po.
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day po sa inyo lahat.
<laughs> Hey, Master Jaja, good morning.
Hi, good morning.
Yan ah. Tsaka si Louie, good morning Louie.
Good morning.
Up, up, wait, tingnan mo yung ano ah. Tingnan mo. Ayan ah.
Ilang hagdan, wait?
Okay, bali magkakabit sila ng kornisa rito. Tapos i-check ko yung ibang mga gamit na nandito. Ano meron tayo rito? Yan, may rain hood, shower set, heater. Yan, lahat po ito ikakabit na. Tapos, syempre, sasabayan na rin po ng linis. Pero hindi naman po namin matatapos yan ng itong isang buong araw. So meron pepwesto na pepwesto rito para sa general cleaning. Ang kadalasan noon, si Kuya Dindo yung pumipwesto rito. Tapos ipagpapatuloy yung mga pagpipintura. Yan. Ayan, halos natapos na yung sa ano po natin, sa mga varnish. Itutuloy na lang po to. Bali retouching na lang. Yan, dala na rin po natin itong mga plate cover. Yan, tsaka rito. Dala na rin natin to. Yan, lahat to lilinisin. Tsaka kukumpletuhin muna yung mga accessories. Kapag nakumpleto na, dire-diretso na ulit tayo. Sila Master Bata nga pala rito, tsaka sila Master Ryan, meron pa silang part po rito na mga gagawin pa. Yan, babalik at babalik po sila rito. Tapos bibilhan na rin natin to ng cabinet handle mamaya. Yan, bibilangin natin. Bali, ganito lang naman din po yung kakabit natin sa mga cabinet handle. Ayan. Okay, ito yung assignment natin dito sa third project. Tapos sa preparasyon para dun sa second project natin ng Athena. Yan, nandun po yung ibang tropa. Tara. Dito naman tayo sa first project natin. Ayan si Kuya Richard. Kuya Richard, good morning.
Good morning.
Ayan na. <laughs> Bali yung ginagawa ni Kuya Richard dito. Ito yung plastering nitong sa cladding. So gagayahin niya lang yung design na ginawa ni Adonis dito. Ayan na. Mga nagawa kahapon, ceiling framing. Oh, may bisita. Pusa. Ayan, ceiling framing. Ayan po. Tapos yung sa paggawa po ng kitchen counter slab. Ayan, sinisimulan na rin dito. Sa amin, para hindi na magastos sa kahoy, metal paring na lang. Yan yung ginagamit namin, pang framing. Tapos sa hardiflex o kaya kung may extra plywood, yun yung ginagamit namin sa slab. Tapos dito may konting babaguhin pa. Itong linya ng water line, ililipat banda rito kasi magiging ano to eh, space para sa refrigerator. Tapos yung sa release ng tubig para po dun sa washing machine, ililipat din. Bali yung drainage. Yan, electrical na yung kasunod nito. Yan, hahanapin pa po namin ng supply po to. Dito na kami kukuha. Kasi hindi naman na overall yung pinagawa ni client. Dito na kami kukuha para sa series line ng outlet papunta rito sa extension. Tsaka ito, yung sa switch. Yan, dyan na kami kukuha lahat ng sa lightning niya. Sa pailaw.
Dito naman tayo sa second project na Athena. Bali, formworks pa rin dun sa extension na kung saan magbubuhos po tayo. Ayan, bumili tayo ng concrete nail. Ayan, bate, bate. Bate tayo. Eh, si Jamil, good morning, Jamil.
Good morning.
Eh, si Jamil, good morning. Good morning. At saka si Tam Tam, good morning, Tam.
Good morning, sir.
Good morning. Oh, yeah. Ayan, prepare. Eh, si Adonis, oh, good morning, Donis. Tsaka si Bilo, good morning, dog.
Good morning.
Tsaka si Ricky.
Good morning.
Ayan, Ricky. Eh, boy. <laughs> Concrete nail, kuya boy. Okay, bali gumagawa na sila ng bracing dito at saka tukod gamit tong 2x2 and 2x3.
Kasi yung lagari ano.
Sa formworks naman, halos okay na, halos kompleto na rin banda. Semento, kompleto tayo. Pa yung ibang materyales para sa kahoy. Ayan, bracing na lang to. Tapos yung tukod. Tapos magsiset na sila rito ng para sa mga matting natin. Yung matting natin dito, bali 12 mm. Ayan, 12 mm. Ayan na. So, preparasyon muna para sa mga formworks. Tapos mamaya, siguro ba after lunch, makakapagbuhos na kami. Bali, wala nga palang uwian to. Magpa-provide tayo ng pananghalian nila rito. Ayan, nandito tayo sa bubong ulit dito sa third project. So, bago natin i-turn over to, so i-make sure namin na wala na tayong makikita mga siwang at saka butas. Tapos applyan natin ng roof guard, boys end. Okay, dito banda sa part na to, may pipinturahan pa. Eh, sa pasyada niya. Ito halos okay na. Yan, pinapaulit natin ng sealant ang Vulcaseal pa kasi bago applyan ng roof guard, kailangan na walang mga siwang yan. Ito yung sa kable ng internet, lalagyan na lang ng elbow. Tapos yung mga PVC na para sa mga ventilation, pati ito, bali pipinturahan uli yan. Yun oh. Pinapaulit na, pinapadoble natin kay Kuya Dindo para sigurado.
Yan.
Ito may isa lubos. No, lalagyan po ba natin yan?
Oh, lagyan natin yan sa dulo.
Oo, kasi open yan po.
Oo.
Open yan. Kahit.
Ito, pasingawan to, di ba?
Oo.
Ah, magpa-provide na lang ako ng uli. Isa pa.
Sa po.
Para dito. Eh, halos sa ano na to? Kaya ito, sa gilid. Ito pa, oh. Dito. Para sigurado, walang tatagos na tubig. Ito kuya, oh, may lang to.
Oo.
Ayan. Kasya na ba yan?
Sobra pa.
Sobra ba yan? Kung may malaking budget sana, mas maganda yung binaklas lahat ng bubong. Tapos sa bagong yero, wala nang putol. Simula rito hanggang dun sa unahan. Para mas matibay. Pero pwede pa naman to, tatagal pa. Tatagal pa yung yero rito para magamit pa nila. Malaki-laking budget din kasi ang uubusin nito. Ayan, pipinturahan na lang yan. Pati yung dito banda. Tapos dito may konting ayusin. Ayan, nakabuka. Kailangan i-fix yan. Eh. Binalikan natin si Kuya Richard dito. Ganito lang kasimple ginagawa ni Kuya Richard yan. Level bar. Tapos meron siyang pangkayod doon sa dulo na kasing sukat ng ginawa ni Adonis dito. Pwede ba natin pakita yung pangkayod mo, Kuya? Ano ba to? Improvise.
<laughs> Improvise lang.
Bali, yero, no?
Ah, yung ano ng ano, flashing.
Yero. Oo, ng flashing. Ako yung pinaka plain sheet.
Ah.
Yan. Tapos habang medyo matigas, medyo naghahalo yung malambot at matigas na ano, palitada. Yan, kinakayod niya na. Ayan, kinakayod niya na po. Makakabuo ka rin kasi ng disenyo kapag kaganyan. Medyo mahirap nga lang ng konti ang kumpara dito kasi kurbada. Alalay yung kayod mo dyan. Kumuha ako dito ng mga ano, sako. Yun, no? Magagamit dun sa pinalilinis natin sa harap ng bahay.
Po tayo.
Konting katuwaan lang, oh. Ayan. Oh, merienda po, merienda.
Merienda time.
Ano ba topic natin ngayon, Kuya Jun?
Coffee time.
Oy, happy Valentine's.
Oy.
Sa
Ayan yung si Kuya Jun.
Babatiin ko lang yung lahat na subscriber mo ng Happy Valentine's.
lahat ng mga ano.
Happy Valentine's po sa inyo lahat.
Baka naman.
Baka naman. <laughs>
Mga naman.
Ano ba plano natin ngayon, Kuya Jun?
Doon sa mga may pinagdadaanan, huwag kayo masyado malulungkot. Basta there's always just a calm weather after the storm. <laughs>
<laughs>
Dahil mo sa mga masasaya, di mag-share kayo ng blessing doon sa mga nalulungkot para masaya din ang Valentine's nila.
Nalulungkot. <laughs>
Nalungkot ako.
Ah, merienda muna. Kakatuwaan lang yun.
Maraming salamat sa lahat ng partner namin, no?
<laughs> Oo.
Salamat kay Jun. Happy Valentine's sa inyo dyan.
Happy Valentine's.
Kila Ma'am Mercy, kila Ma'am Tet, kila Ma'am Gladys, at sa iba pa.
Kay Ma'am Michelle, Happy Valentine's po.
Yan. Kay Ma'am Michelle po.
Yung ngipin mo daw kay John.
Yung ngipin mo, Kuya John.
Ma'am, yung nga pala pustiso ko. <laughs> Joke lang po. Pag nagawa na po yung bahay niyo.
<laughs> Okay, after break time, aalis tayo. Kukumplituhin ko yung iba pang mga kailangan dito sa all home natin bibilhin. Tapos may pinabibili pa si Kuya Jun, yung pintor natin, para dito sa port project, yung mga materyales na para sa preparasyon. Ayan na yung pinagagawa natin kay Kuya Dindo. Kita nyo, ang linis na, no? No, Kuya, ayos ba? <laughs> Ayun, no. Biglang linis, oh. Tingnan mo. Yan, pinapipinturahan na natin yan lahat. Tapos yung bubong, halos okay na din yon. Naikabitan natin yan dapat ikabit doon. Kuya, na ano na ba yan? Nadali na yung banda dyan? Okay na? Sige, thank you, thank you. So, tapos dito naman, yung segregation. Ito talaga, minsan, nilalaanan talaga namin na lang ng araw to. Kasi, kung papahakot po kasi natin ang ipapahakot to, baka lugi din kasi yung hakot natin. Total naman, nagpaalam naman tayo rito sa mga taga dito na yung lagi natin nakikita yung itsura nito, hindi maganda. Pero ito matapos tong araw na to, malilinis to. Ayan, pinapasegregate na natin yung basura. Ito yung basura. Ito yung dapat hinahakot lang talaga ng ano, ng basurero. Pag nakita nila kasing ganyan, talagang hindi po hahakutin yan dahil isipin nila may mga kasamang debris. Ito, segregate na, pati yung mga pinagtabasan ng tiles, halo-halo na po kasi yan. Ayan na, bali, iuusog na lang yan dito para pag hinakot ni ano, ni hakot panambak, ayos na. Ray, lagay mo na lang dito. Baka may pako yan eh. Baka makadisgrasya. Yan eh.
Yan, dito tayo sa All Home. Testing na, no? Sige te, pakiiso yun na lang. Bali, hindi mo na ibabalik na te. Dadaling ko na una nakaganyan. Yan, pati cabinet handle. Yan, sa plug ng raid shield. Yeah, pre, pre. <laughs> Ay, si Master Batang, oh. Nakita kami rito. <laughs> Yeah. Bumili siya ng ano, ng mga cabinet handle din dun sa project natin dito kila Ma'am Mercy. Yan na. Sa counter na lang, te. Isama mo na to, te, sa'yo. Cabinet handle. Tara. Okay, nakabalik na tayo rito. Ito na yung itsura ng mga panambak natin. Wala na siyang basura. Kukunin na lang to. Tapos yung mga tiles dito, eh isasama na lang sa mga panambak yan. Yan, nasabihan na natin dyan yung maghahakot. Tapos yung mga basura, dating gawi, dadaling ko na lang dun sa phase 2. <laughs> Kasi eh, kung hahayaan ko yan dito, hindi natin alam kung kailan pa yung truck ng basura rito. Kakalat lang uli yan. So para malinis na doon pag turn over natin. Okay, tara. Ayan, nasikaso natin yung makakain ng magbubuhos doon sa second project natin. Ito. Ito yung pagkain nila. At saka sabaw, ayan, tinola. Okay, let's go. Balik ulit tayo rin. Actually, tanghali na ngayon. Asikasuhin muna natin sila. Okay, dito na tayo ulit sa phase 6. Yan, kapag ka ganito po kasing trabaho, buhos sa taas. Medyo may kabigatan yan, kaya inahandaan natin sila ng makakain. So usapan naman natin dito, hindi na sila uuwi sa bahay nila ngayong tanghali. Dito na sila magbe-break time.
Uy, ito.
Ba, very good yan, Jamil ah. Dadasal ah. <laughs> Sige na.
Bawal basbasan niya ang pagkain ito, mabusog si Tabi-Tabi.
Eh, nagano ako. May kanin din dyan, ano na lang yan. Extra na lang, baka kulangin eh. Tawagin nyo na sila ano. Yeah. Yeah. Okay na. Luto ni Carol pala yan. Ah, masarap ba?
Shoutout kay Ate Carol.
Eh, may sabaw oh.
Ako tinasabaw.
May konti ba? <laughs> Hindi, marami na yan. <laughs> Eh, may kanin. Ubusin niyo lahat yan. Pwede rin mamaya pang ano nyo pa. Sino magugutom pa? Si Ricky umuwi.
Babalik.
Ah, babalik. Inatid lang yung anak na.
Ayan. Bali dito, yung finish pala nito, steel deck lang, wala siyang kisame. Wala ring framing. Pag natapos namin to, medyo may mga nakalawit lang ng konti dyan. Tapos yung ano nito, yung para magiging kisame, yung steel deck na. Maglalagay na lang kami ng mga junction doon sa bawat ilaw. May tatlong ilaw lang to. Tapos may abang lang para sa linya ng exhaust fan. Yan lang yung gagawin namin dyan. Abang para sa linya ng exhaust fan, sa tubo. Ayan, tapos at saka sa rain shield, yun lang. Tapos dito meron din, parang sa pinaka medya agwa natin. Bali, apat na ilaw lang yung iaabang natin. Okay, yan na lang po muna. Break time muna. So, mamaya na lang update ulit tayo. Yan, halos hindi naman tayo mabibitin sa materyales. May mga pahabol nga pala tayo rito. Papansin nyo sa update video natin dito. So, lagi tayo nagpapahabol ng mga materyales nito. May graba uli. Kung sumobra man to, pwede ko naman hakutin niya papunta dun sa susunod na project pa. Tara.
Yan mo na. Okay, teka na. Hindi, teka lang, ako mababa ako. Okay. Tatlo na.
Palagyan mo na yung loob, ha? Yung butas yan.
Tapos yan,
Kaya pasuyo ako dyan yung pako.
Oo, palagyan mo.
lagyan nyo na ng mga alam.
Kaya yun talaga yung problema ko.
Nakabakal. Ano yan? Anim.
Kaya, pasuyo ba ako?
Yan, dito ka. Yo, kaya ito.
Hawak ko muna mga kaibigan ha.
Opo, teka.
Anong kapal yan?
Angat pa to?
Sige, angat mo pa para
Oo, kahit lumagpas yan.
ay, tulog pa siya.
Yan, tama na, tama na. Huwag mo masyadong taas, baba mo naman konti.
Ayun o.
Oh, teka lang ha, lali lang to. Sige. Yan, okay na yan. Ay, ano tama ba tayo dyan?
Pamahang tama na martilyo lang.
Papasok yung alambre dito.
Okay, update na tayo rito. Hindi ko namin mabubuhusan to ngayong araw. Puro preparasyon lang. Medyo madami po kasing dapat gawin pa. Kagaya rito sa sidings. Yung abang nitong building, masyadong pumasok sa loob. Yung abang ng mga bakal. Kaya kailangan kasi natin palabasin lahat yan eh. Diyan tayo kakapit sa gagawin nating parilya rito. Kaya papakita natin. Ito yun. Ayan. Yun yan, nabutas na. Oh. Sa sobrang lalim. Ito pa. Tsaka dito sa gilid. Ayan. Para matadtad natin ang bakal. Tapos nagpapahakot na rin po tayo ng panambak. Ayan o. Para malinis na malinis na rito. Kung meron man matitira, konti na lang, hindi na ganun kadami. Ayan. Okay, dito naman tayo sa third project. Bali, mga improvement na ito sa interior. Yan, unahin muna natin dito sa living area. Ayan, dito sa living area yung ating TV cabinet. Ayan, may mga konting retouching na lang po dyan. Yan yung TV console or TV cabinet natin. Yung mga drawers na lang po yan kasi pipinturahan na lang yung loob. O, di ba? Tapos yung hamba natin at saka yung ating mga pintuan. Tapos dito bahagyang medyo lumilinis-linis na. Meron pa kaming ilang mga iaabang dito, yung mga bracket ng ating mga wall pan. Yan. Iaabang na lang po natin dyan. Tsaka ito. Yan, pakakabitan pa ni Sir to ng ano eh, yung parang pinaka-plate cover niya rito. Linya ng internet. Yan, tapos yung mga cover na lang na switches and outlet, yan, lilinisin na lang. Tapos mga doorknob na lang. Ayan, doorknob na lang para sa mga pintuan. Tsaka bracket, meron na po tayo niyan. Yung para sa toilet and bathroom.
Naibalik na rin yung wall fluted panel dito. Tsaka dito sa bar counter, tsaka yung track bar and track light meron na rin. Yan. Yan, kinakabit na yung lababo, yung rain shield. Yung kornisa meron na rin. Tapos pinturado na rin po siya ng dark gray na pinintura natin dito sa loob. Dito marami na rin improvement dito sa toilet and bathroom. Yan, naikabit na yung water heater. Naikabit na rin po itong shower set, Black Series. Tapos yung bidet natin, Black Series. Ayan. Tapos kornisa. Ayan. Ito naman yung pinipwestohan ni Kuya Dindo.
Kuya, yan sa ano. Taas yan sa taas.
Ayan, marami na rin nagawa si Kuya. <laughs> Kuya, relax relax muna, bawi bukas. Yan, para maganda yung gawa. Ayan na. Tapos ito kuya, no, lilinisin natin yan, no? Yung sa exhaust.
Yes, sir. May ground na.
Oo, tsaka yung tile grout. Hinahabol kasi ni Kuya Dindo yung mga gawa nila Master Jojo, kagaya nito. Yung kornisa, pagkabit niyan, minasilyan, tapos pininturahan niya kagad. Ayan, ito naman yung minamasilyahan.
Ito lang ba to?
Rain shield. Tapos ito, yung ating Black Series din na lababo.
Na.
Ha, cute ng ano, cute ng faucet. <laughs> Ayan, marami pang gagawin dito. Ayan. Tapos si Kuya Jun. Kuya Jun! Baka naman Kuya Jun!
Good afternoon, boss. Good afternoon po sa inyo lahat.
<laughs> Ayan. Si Kuya Jun baka lilipat na dun sa bahay nila Ma'am Mercy bukas. Tapos alalay na lang po siya rito. Bali, general cleaning na kami. Yung after nitong araw na to, may mga konting accessories lang na ikakabit. Tapos general cleaning na. Ayan. Yun ah. Yung mga gamit, i-segregate po natin yan. Tapos dadali na natin yan sa susunod na project yung iba dyan. Yan, mapapakinabangan pa yan. Tapos nadali na rin yung sa taas. All goods na yon. Dito na lang sa harapan ng bahay. Yan, may konting masilya. Diyan, konting masilya. Tapos pipinturahan po namin yan magkabilang gilid. Pati dito. Yan. Tapos kita natin, medyo malinis na to. Ito na lang. Kapag nadala ko yung owner, kukunin ko na lang ng paunti-unti yung mga kalat dito. Yan, dito masilya na rin. Yan, masilya yung gilid, then pintura. Tsaka tong poste, baka pinturahan namin. Kasi naman siya na po siya eh. Para maganda naman natin ito turnover, di ba?
Okay mga karos, yan lang po muna yung maghapon natin ngayong araw po ng Miyerkules. So kita-kita na lang po sa susunod na video. Happy Valentine's nga din po pala sa ating lahat. God bless, ingat po palagi. Ito, paalam po muna.
Tanggalin mo na ito.